Arci Muñoz, spotted na may kasamang politiko sa Etihad Lounge. Namataan sina Arci Muñoz at Bantay Ilocos Sur Vice Mayor Sammy Boy Parilla the second na magkasama, kaya't muling uminit ang mga usap-usapang may namumuong romance sa pagitan nila. Nauna nang kumalat online ang mga balitang nakita si Arci na patungong Europe kasama ang isang politiko. Ang impormasyong ito ay binahagi ni Cristy Fermin sa kanyang programang Cristy Ferminute. Kasunod ng pagkalat ng mga haka-haka online, lumitaw ang ilang larawan kung saan makikitang magkasama sina Arci at Vice Mayor Sammy Boy sa Etihad Lounge dahil dito agad na umugong ang mga espekulasyon na may namamagitan sa kanila. Ayon pa kay Cristy, iba na nga raw ang panahon ng social media ngayon. Wala nga raw ligtas kahit na sino. Makikita sa unang larawan si Arci at ang Vice Mayor na may tinitingnan. Sa sumunod na resibo, makikita namang nakunan ng video sina Arci at ang politiko sa loob ng eroplano kung saan sa window seat ang aktres habang sa aisle seat naman ang politiko. Napatingin pa saglit ang Vice Mayor sa kumukuha ng video habang si Arci naman ay abala sa pagkuha ng tila unan na overhead compartment ng eroplano. Sinabi naman ni Cristy na bukas sa kanyang programa kay Arci upang kumpirmahin o itanggi ang mga alegasyon.